Ayan, tapos na ang pagtatanim ni Pastor dito. Ito yung area na malapit dito sa ospital. Ayan, pakita ko sa inyo yung ospital. Ayan. Ayan ang ospital, yung may bakod na yero. Yan, kasama yan doon sa mga lupa pa ni Pastor na dinonate niya doon sa provincial government para magkaroon ng ospital dito sa lugar namin. Pero ito ang topic natin ngayon, itong area, kasi yan ang ospital, yan yung access road, yan. Tapos dito sa kabilang side, lupa niya pa rin to. Ayan, oh, tapos na magtanim. Ayan, oh. Ganyan ang pagtatanim nila, oh. Kahit tabing kalye, tabi ng ospital, tinatanim na ni, pas ni Pastor yan. Ayun, yung pababa, makita nyo, oh. Daming saging. Hanggang dun. Ayun yung sapa na maliit. Doon sa isang video ko, ayun, oh. Puro saging na yan. Kaya pagdating to ng December, sigurado maano to, parang ganyan na yan. Yan, yung maliit na saging, ganyan na lahat yan, mga December. Malalaki na yan. Ito yung isang video ko na maliit na area ng sagingan na ang gaganda ng bunga niyan kasi yung lugar na yan, ano yan eh, parang catch basin yan, yung mga nag-i-erode na lupa, lupa. Galing dito, diyan pumupunta. Kaya mataba ang lupa dyan. Makapal ang lupa dyan. Tapos yung mga lupa doon, ayan oh, pupunta rito, naiipon. Ayan. Tapos yung area na yan, ayan oh, napuno na rin ng saging yan. Ayun yung mga tao niya sa taas, oh. Ayun. Ayun yung sagingan. Pakita ko sa inyo, ayan, oh. Uh, i-zoom natin para makita niyo yung sagingan. Ay, yung manggahan pala, yung mango plantation. Ayan, oh. Oh, yan ang mango plantation, ang boundary ng mango plantation tsaka ng sagingan niya. Ayun, oh, up and down talaga ang lupa, mapapansin niyo, ayun, oh. Magmula doon sa manggahan, pababa dito, may kanal, may sapa doon. Ahon ka na naman dito, may sapa na naman dito. Kasi ano talaga eh, bukid talaga, mountainous. Ayan, oh. Dito, etong pataas na to, wala pa tong kwan, walang, wala pang tanim na saging. Ano pa lang yan siguro, ewan kung kailan magtatanim dyan. Pero nandun sila banda, banda doon sa taas. O, yan ang update ngayon dito sa lupa ni Pastor.